Ang problema ng Iglesia ni Cristo dahil pinili nilang kumampi sa kadiliman at kasamaan. Biruin nyo ba naman sumuporta dito kay Mary Grace Piattos? Pangalawang beses na ho nilang ginawa ito. Nung una, nung 2001, kung saan kumampi sila kay Erap, ayun, na-impeach. Ngayon, kumampi sila dito kay Duterte. Impeach ho ang aabutin nito ni Sara Duterte. Maling tao ang kinampihan ng Iglesia ni Cristo.
So, ito nga po mga kababayan. Ayan po ang sinasabi ng vlogger po na ito na maling tao daw po ang kinampihan ng Iglesia ni Cristo. At ang Iglesia ni Cristo daw po ay kumampi sa kasamaan at kadiliman. Paano niya kaya ito nasabi, no? Ito po mga kababayan at mahal na kapatid. Ang Iglesia ni Cristo po ay wala pong kinakampihan dito. Hindi po ito kinakampihan si Sara Duterte. At hindi rin naman po ito kumakampi kay Bongbong Marcos. Bakit po magsasagawa ng rally ang INC sa January 13, 2025? Ay ito po ay para ipahayag lamang ng Iglesia ni Cristo na ayaw ng Iglesia ni Cristo sa kaguluhan at para suportahan din, mga kababayan, ito pong ipinahayag ng ating pong mahal na Pangulo na si Bongbong Marcos na huwag na pong isampahan ng impeachment itong si Sara Duterte. Bakit po? Magdudulot lang po ito ng kaguluhan. Maaaring magdulot lang ito ng lalong pagkahati-hati ng mga mamamayang Pilipino. Isa pa, kapag natuloy po itong impeachment na to, mapapabayaan na po ng mga congressman na ito ang kanila pong trabaho. O, hindi po ba sabi ni President Bongbong Marcos, mas dapat na unahin ang mga problema ng ating bansa. O, kaya ito po ang sinusuportahan ng Iglesia ni Cristo. Ang rally pong ito ay para sa kapayapaan. O, pangalawang beses na daw po itong ginagawa ng Iglesia ni Cristo. Dahil nung una daw po, ang Iglesia ni Cristo ay sumuporta rin po kay Erap Estrada, na kung saan sinasabi niya na ito daw pong si Erap Estrada ay na-impeach. Totoo po kaya yan? Ito mga kababayan, na-impeach po ba si Joseph Estrada? Sige.
Mag-comment kayo kung na-impeach si Erap Estrada. O hindi po ba hindi siya na-impeach? Bakit? Ano pong nangyari? Hindi naman natapos yung impeachment na yan eh. Bakit? Nag-walk out yung mga prosecutor. O, pagkatapos, ikinasa na nila ang rally. Kasi yung nangyari kay Erap, mga kababayan, ito po ay pinagplanuhan din ito ng mga kalaban ni Erap. Pinagplanuhan ito. O kaya nung nagrarally na, nagulat na nga lang tayo, ba't ang dami ng tao sa ano eh. Ibig sabihin, talagang planado ng mga kalaban ni Erap yan. O anong ginawa ni Erap? O bumaba na lang sa pwesto niya. O pero na-impeach ba siya? Hindi, hindi siya na-impeach, mga kababayan. Gaya ng sinasabi nitong vlogger na ito. O yan po, mga kababayan, ang katotohanan. Isa pa, ang sabi niya eh, kampi raw ang INC sa kadiliman at kasamaan. Ito, tanong ko sa inyo mga kababayan, yung kapayapaan po ba, yan po ba ay kasamaan? O, kasamaan po ba yan yung naghahangad ka ng kapayapaan? Kabutihan yan. Hindi yan kasamaan. O, hindi po ba mga kababayan? O, dahil ang kapayapaan, yan po ay sa Diyos. Ang kaguluhan, yan po ay sa demonyo. O, hindi, itong vlogger na ito, mga kababayan, ayaw niya ng kapayapaan, eh ikaw pala itong sa demonyo. O, kasi ayaw mo ng kapayapaan eh. O, hindi po ba mga kababayan? O, sino ngayon yung lumilitaw na kampi sa kasamaan? O, hindi po ba itong vlogger na ito? Dahil ayaw niya ng kapayapaan? O, ito po, kaya nga po mga kababayan, inuulit ko po, ang rally pong isasagawa ng INC ay para ito sa kapayapaan. Dahil kung magpapatuloy po ang bangayan, ang awayan ng mga politikong ito, eh talagang magkakaroon tayo ng kaguluhan. O pagka magulo ba ang ating bansa, makakapamuhay ka ba ng mapayapa? Hindi. O maging trabaho mo apektado pagka may gulo. O hindi po ba? Nangangamba ka.
O na baka pati ikaw, madamay ka. Ikaw na simpleng mamamayan, namumuhay ka, nagtatrabaho ka ngayon. Eh may kaguluhan, makakapagtrabaho ka pa ba? O sino apektado? Hindi ba ang pamilya natin ang magiging apektado rito pag nagkaroon ng kaguluhan? O yan po ang totoo. Muli po, hanggang sa sunod natin pagkita-kita. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe kayo sa ating pong munting YouTube channel, ang NARDZ TV51.